Mga naka Ford EcoSport dyan. So ito, share ko lang sa inyo rin. Bale, kung gusto nyong makita yung mismong temperature gauge ng inyong EcoSport, Ford EcoSport, ganito ang gagawin nyo mga car owner ng Ford EcoSport. Sa mga may Ford EcoSport dyan, kung gusto nyong matrace yung coolant temperature ng inyong mga Ford EcoSport, ito, i-push nyo lang ito ng steady, yan, tapos ignition on. Ayun. Yan, tapos hintayin yung lumabas yung test. Pag lumabas na yung test, yan, pindutin nyo ng, ayan. Pag lumabas na yung gauge, yan, pindutin nyo ng 25 na pindot dito. So, yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. So, yan po yung coolant temperature ng Ford EcoSport na gamit ko ngayon. So, nakatakbo na ako from Bambang to Indiana Road. So, yan, 84 degrees Celsius. So, yan po yung mismong coolant temperature ng sasakyan na gamit ko ngayon. At kung gusto nyo ring makita yung battery voltage, ito, pindutin nyo lang siya ng isang beses. Ayan. So, yan po yung battery voltage nung Ford EcoSport na to. So, yan. Bale, start ko para malaman kung nagkakarga nga siya. So, yun. 11 going to up to 13.2 to 3. So, yan. Okay na okay. So, ganun lang po ang pag trace ng coolant temperature ng Ford EcoSport. Yan. Maraming salamat po sa panonood and paki-like and share na lang ang aking mga video. Thank you po, thank you.